Oh. Yan.
Maraming klase, kumpleto sa kulay, maraming design.
Better luck next time.
Ayan na kayo, bagsak, bagsak presyo, halagang isandaan lang yan.
Magkano mga, magkano t-shirt niya, te?
Halagang isandaan lang yan, kabayan ha.
Isang daan lang.
Mura! Mura kabayan, napakamura talaga. Dating 150. Dating 130 ngayon, isandaan na lang kabayan ha. Bagsak presyo.
Lahat ito, te, tagi isang daan?
Mga t-shirt, mga branded t-shirt tayo. Meron tayong Gucci, Converse, Vans, Dickies, ayan lahat ng klase.
Gucci, Converse.
Lahat ng klase mura.
Ah, 100 nga each, eh.
Halagang isandaan lang po. Halagang isandaan lang po yan kabayan na bagsak presyo.
Yung t-shirt nila. Yun, no? Magkano po yan?
Ito? G-Shock, G-Shock, G-Shock.
Ah, G-Shock. Magkano?
600.
Pagka kukuha ko ng wholesale,
Oh, yes. Wholesale na yun.
ilan, ilan, pira, ilang piraso? Wholesale, yung mas mababa pa. Bebenta ko rin eh, sa probinsya.
Dito ba eh? 600 yan.
Ha?
Wala nang babawa dyan. 600 na talaga yan.
Ito ganun din.
Iba-iba price. May 2.5.
Hindi kayo nag-offer ng wholesale?
Wholesale kami dito. Wholesale na yung bigay ko sa'yo kasi pag isa, 700. Pag isa yung kunin mo, 700 yung bigay.
Sa ganito, mga ganito. Eh, ito, ito mga ganyan. Ito, ito, ito. Isa lang presyo niya, di ba?
2-3 hanggang 2-3 to.
Ano ba to?
You blue.
Okay. Ito mga ganito nyo. Tayo magkano to?
Te, magkano yun, te?
Ito po mga ganito.
100.
100? Wholesale, no? Ito 200. Ang dating glass nito eh.
Makapal yung dating glass niya. Saan dito? Ah, ako yung pupunta doon.
Magkano yun?
Hmm, okay na.
500 te yung walang kulay.
Oo, ano, 500.
Ito po, tingnan ko po yung isa na yan. Yan, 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 yan. Tsaka yun po. Tsaka ito.
Ito?
Mas maganda po kasi yung mga walang kulay eh. Ito po. Yan, yan nasa harap. Yan. Nag-accept po kayong Gcash?
Gcash, okay.
Okay.
Technician ka, kuya?
Eh, class A po ito, di ba?
Okay na po, ma'am.
Pwede akong tatlo.
Bilang yan? Bilang, kuya. Hindi A yan.
Ah,
Hindi, hindi A yan.
mas mahal ang A.
Oo, mahal yan. Nasa 2,000, 3,000 yan.
Ah, hindi pala class B pala yun.
Halos pareho lang din naman, di ba?
Parang, parang class B lang siya, parang gano'n.
Oo. Bilang, bilang.
Ah, hindi. Ah, wala siyang class.
Walang ano ko.
500. Mag
Maubos lang. Kailangan ano no, nasa bodega. Kailangan kunin.
Okay.
Marami design yan eh.
Joe Fox. So, yeah. Pupunta kasi ako ng Marinduque.
Oh, pwede yan. 1.5.
1.5 doon. Mabilis siguro to.
Oo, pwede yan.
Apat na.
Iba yan. Saka ito, iba yan, iba yan.
Iba ang presyo.
Ibang design.
Ah, iba din. Magkano po?
Marami ako, marami ako design yan eh.
Five, five, 500 pwede na te. Bigay mo na 500 isa.
500. Gold, hindi pwede. Ito, 500.
Ang gold magkano?
Gold, 600.
Solid oh, mga tol.
Gold, 600.
Oh. Solid na solid.
Thank you.
Oo.
Oh.
O, anim. Anim na lang. Kaya ako kung may ibang design pa.
Yung bagong dating po, yung para wala akong kapareho. Bigyan niyo pa akong discount eh.
Mababa na yan.
Sa baba, 450 niya binibigay sa akin.
Kunin ko na ito, ma'am. ah.
Sige, try mo.
<laughs>
Kuha ka. Wala, hindi ko makaya.
Hindi kaya.
Hindi kaya.
Oo. Sa bagay, ininegosyo ko rin naman eh.
Oo. Tagal na.
Ito,
Lahat maganda yan.
may battery po ito lahat, ano?
Meron. Original battery yan. Pag na may problema, pwede mo ibalik sa akin.
Mm-mm.
Pwede mo ibalik. Walang problema.
Iba-iba design.
Hmm. Ito iba.
Ito, pareho na yata ito eh. Ito, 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 ito.
Lahat iba-iba yan. 500 lang, pwede benta mo 1.5.
Oh, pero syempre med
Kasi malayo ba, ang layo mong ano eh.
Opo.
Pamasahe mo pa.
Makikisabay lang naman ako.
Oo. 1.5 okay yan. Kahit 1,000 okay din yun.
Waterproof naman siya.
Sige pa to. Ito. Tapos ito.
Ano, marunong ka mag-set, kuya?
Hindi po eh. <laughs>
Isa-set ko na lang.
Opo. Yan. Ito. Baka may kapareho at wala na ba maka... May kapareho yata ito. Ito dapat iba design. One, two, three, four.
Set ko na, ah.
Yan.
Kuya, set ko na.
Apo, sige, go.
Ito, apat?
Yan, apat. Ah, 2K.
Okay. Set ko.
Mhm. Sila na ho bahala mag-adjust ng kung anong size ng ano, no?
Oo, oo, oo. Mabilis lang man.
Mhm.
Depende may arrow siya eh. Pag arrow, itusok mo na lang safety pin.
Oo.
May arrow siya down eh.
Yes.
Oh, may down siya eh.
Opo.
Kaya mabilis.
Ito po mga Seiko nyo. Mag, eh, may Seiko ba kayo? Ano ba to?
Meron akong Seiko Class A. Gusto mo?
Magkano po klase nyo?
Ang gold kailangan next month. Pero ang silver, ano siya, nasa 2003.
2-3.
Japan machine yan ah.
Okay.
Japan machine. Kung gusto mo, ito, meron ako. Teka, nasaan na yun? Oh. 1,002.
Ito, 1,002.
Oh. Class A yan ah, kuya. Class A yan ah.
Wala, wala itong box na kagaya ng ganyan. Ano po?
Meron akong box. Meron akong box. Ito wala eh, nasa bodega. Ito meron ako. Nasa 150. Class A siya ah.
Opo, quartz to, no?
No, automatic siya.
Ah, automatic.
Ito Japan machine. Japan machine.
Japan machine din po ito, di ba?
Ah, ito China machine, ito Japan machine.
O, mas mahal to.
2003 kasi.
Yan lang po ang klase A. Yan lang po ang Japan machine nyo.
Oo, lahat to. Lahat to. Yung iba China machine. Pero okay siya.
Mm.
Hindi naman nila mahalata. Paano niyo po malalaman kung class A sa class B?
Iba kasi al a benta kami alam.
Kayo alam nyo, pero kami hindi.
Mm. Yun iba, minsan niloloko pa nga sabi na class A.
Oo nga. Ang class A po nito magkano?
Siguro nasa 2,000 plus.
Oo.
Kung sabi ko class A hindi mo alam din, 'di ba?
Hindi ko alam yon Class A, di ba?
Ayun, talo ka.
Talo na. Hindi na tayo suki.
'Di ba?
Paano kung nakabenta ako madami?
Kaya kaya ang sabi ko sa'yo, depende sa tao, yung nagbebenta.
Oo nga po. Opo. Mm.
Sasabihin na totoo o hindi, 'di ba?
May class may class C pa ba nito? Class B lang.
Wala, wala na.
Mm.
Nagka
Waterproof din po ito, di ba? Hand.
Lahat 'to waterproof.
Oo. So, yun mga kuya, galing tayo dyan, no? Yan. Plaza Miranda Shopping Mall. Nandyan po yung mga mumurahing relo. Talagang ah, wholesale price. Yung mga nakik Makikita nyo na kaagad yung mga relo, naka ano, mga nakalatag na kaagad doon. Tatanungin nyo lang kung class A, class B. Pagkatapos sa <clears throat> yung class A, usually halimbawa, ang, ang class A halimbawa nasa 2,000, ang class B nasa 6 na daan. So may mga second din po sila doon na class A, class B, hindi niyo po mahahalata. So meron China machine at saka Japan machine. So dito po yan, ayan yung Quiapo Church. Okay, pagka sa side ng Quiapo Church, nandun yung Plaza Miranda. Yan. Yan yung Plaza Miranda. So dyan nyo makikita yung mga magagandang relo na mura. Sandugo. 150. So 150 na sandugo dito sa labas. 100 na lang. Oh, mga relo. Sandaan na lang. Kay kuya, ayan oh. <laughs> oh. Oh. Sandaan na lang. Di ba kahit magpalit ka araw-araw? <laughs>
Dalawa lang sila nagbebenta dito.
so,
Ito yung pangalawang bilihan. Indiano rin yung owner at may katulong siyang Pinoy para magbenta at saka tagasigaw.
time check tayo. Alas 3 na, mag alas 4 na. 3.40. Ah, yan ang crowd dito kapag ang mga ganitong oras. Saturday ngayon, mga kabutsuwal.